Bibili ba kayo ng bahay na mukhang galing sa mga Japanese horror movies? Nakita ko lang to sa F Y P ko and nagets ko yung point ng post as a fan ng mga Japanese horror movies. Sabi, bro, who bought this house? May binibenta kasing bahay doon sa Japan and ganito yung itsura. Titignan niyo yung mga pictures, ganyan-ganyan yung itsura ng mga bahay sa The Grudge, sa The Ring, saan pa ba? Sa, basta mga Japanese horror movies eh. Itong bahay na to, nabili na to actually, and hindi ko masisisi yung bumili ng bahay na to kasi sobrang mura lang niyan. Kahit nga dito sa Pilipinas, sobrang mura na niyan eh. Pilipinas, two hundred thousand pesos, wala kang makikitang bahay at lupa ditong ganyang kamura. Pero ayun nga lang, may multong kasama to. <laughs> Pagkababa mo si Kayako, maririnig mo bumababa doon sa hagdan. Tapos, hindi ka pa pwedeng matulog habang nanonood ng T V kasi mamaya, paggising mo, halfway na palabas ng T V si Sadako. Pero sige, tignan natin ang maigi yung bahay, di ba? O, ito yung sala. Mm, maganda naman. Medyo mabigat lang talaga sa pakiramdam. Honestly, nakakakilabot naman talaga yung itsura ng bahay and that's coming from a person na hindi naniniwala sa multo. Dito kung titignan mo, maganda naman yung lababo, malinis. Diyan pa nga naghugas yung huling may tinegi dito eh. <laughs> Medyo masikip yung bahay pero pwede na rin. O, ito yung tulugan or kwarto, maganda naman. Kahit nga atas sa sahig ka matulog dyan, maganda eh. Huwag ka lang talagang pipikit kasi baka pagdilat mo, may babae nang nakalitaw doon sa kisame. Kung dito lang din ako titira, hindi ako gagamit dito ng kama na may ilalim. Kasi alam mo yun, baka pagsilip ko, may babaeng puti yung mukha eh. <laughs> Ito parang may storage area naman. Ito yung kwarto na may naririnig ka kumakalabog sa loob tuwing madaling araw. In fairness naman, maganda yung C R and kubeta. Wala lang ako makita gripo na paglalagyan ng balde tsaka tabo eh. Tawa ko sa comment sections dito, sabi, three K? Bro, me and the ghosts are chilling. Ayun din nga, may view nga dito ng Mount Fuji. So alam mo yun, at least meron kang view ng Mount Fuji tuwing madaling araw, kaya tiisin mo na lang yung umiiyak na babae. <laughs> Magaan sa bulsa, mabigat sa pakiramdam. Natawa din ako, does it come with a small child or a woman ghost that crawls out of dark spaces? Panigurado na panood ito yung The Grudge eh. Looks good, what do you mean? Honestly, maganda naman yung bahay eh. Pero ako lang kasi, natatakot ako kasi kakapanood ko ng mga <laughs> Japanese horror movies. Mga nagtataka kung bakit mura and everything, sobrang dami kasing abandonado na bahay sa Japan. Sobrang dami, halos pamigay na lang nila yung bahay eh. Pero syempre, may mga factors din kasi dyan. Ito nga sabi sa comment section, no? The reason why these old houses are abandoned is because the cost of living is getting higher in Japan. Plus, you can't park anywhere if you have a car, so that means you gotta walk a mile away to go to a station. Therefore, not convenient at all. So ayun na nga. Kanila kasi may mga nagkokotse pa rin naman pero more on public transportation sila. So mahilig sila mag-bus, mag-tren, imbes na magkotse. So ayun nga, so yung karamihan ng mga tao sa kanila mas prefer tumira sa mga lugar na mas malapit nga doon sa mga stations. Kasi pag mas malayo, ano yun, lalakad pa sila, so nakakapagod. Siguro kung marami kang ipon and pera and for staycation lang naman, siguro goods na rin naman tong bahay na to. Pero kung titira ka dito para bumuo ng pamilya or magtrabaho, medyo alanganin lang din talaga. Dagdag mo pa na overwork nga <laughs> sila doon sa Japan. So alam mo yun, good luck na lang. Ayun lang, natawa lang talaga ako dito. So kayo ba, willing ba kayong bilhin yung bahay na to? Eh nang tanong, titira ba kayo dito? Comment nyo na lang. Thank you.